Bumisita ang aktres na si Özge Gürel sa Cappadocia kasama si Serkan Çayoğlu at na-immortalize ang mga romantikong sandali sa mga litratong kinuha niya. Ang mga likas na kagandahan at mystical na kapaligiran ng Cappadocia ay ginawang mas espesyal ang mga romantikong sandali ng Serkan Çayoğlu at Özge Gürel. Ang mga romantikong larawan nina Özge Gürel at Serkan Çayoğlu ay gustong-gusto sa social media. Ang larawang puno ng pag-ibig na ito ng dalawang matagumpay na aktor at ang dahilan ng pagpunta sa Cappadocia ay isa sa mga pinag-uusapan. Ang dahilan kung bakit nagpunta sina Özge Gürel at Serkan Çayoğlu sa Cappadocia ay ang kanilang bagong serye sa T V. Babalik ba sa telebisyon sina Özge Gürel at Serkan Çayoğlu? Ang mga tagahanga at social media ay buzz sa balitang ito. Salamat sa panonood ng aming video Palem, makita ka sa mga bagong video.